Emil, ako sa kanila, Emil. Ay, nagluto ka. Unsa imong giluto?
One. Yellow corn, sa bawan unya, sa kamunggay, ang garden.
Magkuha kag kalamunggay. Mas maayo daw magkalamunggay sa buntag. Healthy daw kaayo. Nato nag-comment?
Oo.
Nga kuan daw. Mas morning, mas daghan dag vitamins pag Ay, naglimpi na siya daw eh. Ay, nanglimpi na si Kuya Peter dito oh. Panggulay. Oo. Masaya? Magtanom tag kuan ba ya? Okra ya. Ay talong ya. Naatay kuan, di na tong petpet ang di na tong petpet og mga gulay. Okra. Mao. Wa pa kayo ang kuan oh, ang panahon. Presko siya ba?
Hi guys, ang taniman. Presko kaayo. Ang bibi. Pwede na na.
Wow. Lami kay na siya sa kuan, sabaw nga kala kuan.
Tara te.
Sabaw na iprito.
Guys, oh.
Sige po.